Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Welcome back po and again, this is Danz Collection. Ber months na ulit mga kakoleksyon. Sigurado maraming bagong barya na naman po ang ilalabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas itong darating na Pasko. So sasamantalahin na natin mga kakoleksyon mangolekta po ng mga barya habang papalapit ang Pasko. So share ko lang po mga kakoleksyon, worth 11,500 po na barya na ipinalit po natin, mga 5 piso, worth 1,500 na 5 piso. Ayan po. At mga 10 piso na worth 7,000. Bale, tigi 1,000 po yan. Ayan. Mga 10 piso po ito, assorted na 10 peso coins. At ang 20 peso coins worth 4,000. Ayan po. So yan. At kasama na rin po yung halagang 1,000 na assorted coins na 1 piso, 5 piso at mga 20 peso coins, mga 10 piso. So marami-rami rin ito mga kakoleksyon at nagkaroon nga po ulit tayo ng pagkakataon na makapag-hunt ng coins. So kapag wala po tayong ginagawa, ito po yung libangan natin, yung manghunting po ng mga bihirang coins. Yan po. Hindi siya nakakainip mga idol, exciting pa nga. At nakakuha nga po tayo ng ilang piraso nito. Yan po. So i-check lang po ulit natin ito mamaya mga lodi kung talagang pwede nga siyang kolektahin. Yan po. Bali ito lang yung mga nakuha natin, mga nahunt natin ngayon dito sa mga baryang ipinalit po natin. Yan. Worth 12,000 mahigit mga kakoleksyon. Kasama na po itong mga baryang nandito. Ayan po. So unahin po natin itong mga 20 peso coins. Yan po. May 7 piraso po tayong nakolekta nito. Worth 4,000 po na ipinalit po natin ng mga 20 peso coins. So ito po yung mga nakuha natin, 5 piraso. Yan po. As usual mga kakoleksyon, lampas kwelyo o overlap error coins yung mga nakolekta po natin. Bali 5 piraso po ito. So napaka-common lang po nito mga idol. Marami pang lampas kwelyo dito sa mga 20 peso coins na ito po, mga nakikita nyo. So hindi na po natin kinuha. Ayan, pinili lang po natin yung maganda ang pagkaka-overlap error nito.
Bali, nakakuha rin po tayo ng isang good condition na year 2019 na 20 peso coins. At may hinahanap tayo dito sa year 2019 mga idol. So ito po yung high mint mark, katulad po ng nakikita nyo dyan sa larawan. So ito po yung may mataas na collector's value na pwede po natin bilhin sa mataas na halaga. Yan po. So ang nakuha po natin ngayon ay year 2019 low mint mark. So marami na po tayo nito, so hindi na natin to binibili. At sa wakas, nakakuha rin po tayo ng isang piraso ng year 2021 20 peso coins. So parang bihira pa ito dito sa aming lugar, itong year 2021 na 20 peso coins. Dahil worth 4,000 po na ipinalit po natin na barya na 20 peso coins, iisang piraso lang po yung nakuha natin. So bali ang nakuha po natin Edge 3. Ayan po. So abangan natin kung ano po yung hard to find dito sa year 2021 na 20 peso coins. Dahil yung isang klase po nito ay Edge 1 mga kakoleksyon. So aabangan po natin yan. So dito naman po sa mga 10 piso worth 7,000 na ipinalit po natin. So ang nakolekta po natin ay mga extra fine condition na 10 piso. Ayan po. So maganda po yung condition niyan, kaya kinolekta po natin. At isang commemorative na 10 piso coins Apolinario Mabini na year 2014. Ayan po. At isang year 2004 10 piso na error coins. Ayan. So maganda yung error niya kaya kinolekta po natin. At ang isang hard to find variant na year 2008 na reverse die 3 na 10 piso mga kakoleksyon. Yan po. Die 3 po yan. At isang almost uncirculated na NGC year 2020. So yan po. So medyo bago pa yung condition po nito. So marami pong NGC rito na year 2020 na nakita po natin kanina. So hindi natin kinolekta dahil mga gastado na. So isa lang yung kinuha natin. Ito po. Dahil maganda pa yung condition niya. At NGC year 2019 error coin. So meron siyang makikitang logo dito po sa kaliwang side po ni Apolinario Mabini. So yan po. So isa rin po ito sa mga kinolekta po natin error coins. So may isa pang klase ng error dito sa mga NGC 10 piso na pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value. So isa ito sa pwede po nating bilhin. So ito po yung mga sample coins na may larawan po ni Apolinario Mabini at Andres Bonifacio, katulad po na nakikita nyo dyan sa larawan. Yan po. So pwede po nating bilhin ito 5,000 pataas, depende sa condition ng coin. So yan po mga idol, baka matsyempohan mo makita yan. So yan po yung rare mga kakoleksyon. So dito naman po sa mga 5 piso, ang mga nakolekta po natin ay isang extra fine condition BSP year 2016 na 5 piso. Yan po. At apat na almost uncirculated na NGC 5 piso na year 2017 at year 2020. Mga nonoround 5 piso po ito. Yan po, dalawang piraso. At dalawang piraso po na year 2020 na 5 piso. Nonagonal po naman ito, mga kakoleksyon. Almost uncirculated po siya. Yan po. At apat na NGC 5 piso error coins. So ito po yung CAD error. Ayan po. At isang nonaround 5 piso. So hindi na po siya nonagonal. So para siyang nonaround 5 piso mga kakoleksyon. Ayan po. At isang 5 piso na misaligned error. So ayan po. So nagdalawa po yung kanyang linya. Semi off center po siya. At isang struck through error mga kakoleksyon. Yan po. So may mga hinahanap din po tayo dito at binibili. So ito yung mga off center at double print error coin sa mga NGC 5 piso. So may sample po tayo ng mga ganitong error na pwede po natin bilhin sa halagang 1,000 to 3,000. So katulad po na nakikita nyo dyan sa larawan. At dito naman sa mga 1 piso, nakuha po natin apat na piraso ng mga error coins. So ito po yung mga extra metal. So yan, makikita po ninyo para na siyang balbas dito sa 1 piso. At ang off-center error coins dito po sa NGC 1 piso. Ayan po. So yan po yung mga nakuha po natin ng mga error. Ayan. At may mga hinahanap din tayo dito na pwede po natin bilhin 500 hanggang 2,000. So ito yung mga off-center sa mga NGC 1 piso at BSP 1 piso. Katulad po na nakikita nyo dyan sa larawan. So katulad pa rin ng dati, hindi pa rin tayo pinalad na makakita ng mga hard to find coins dito sa mga ipinalit po natin ng mga barya. Ayan po. So para po sa mga bago natin mga subscriber at sa mga hindi pa alam kung ano yung mga hard to find coins na binibili po natin. So ito yung mga binibili po natin ng mga hard to find coins. So ito yung year 2005 na 1 piso, year 2006 na 5 piso, at year 2007 at year 2009 na 10 piso. Yan po. So ito yung mga hard to find coins dito sa mga BSP coins na binibili po natin. So sana nakapagbigay po ulit tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po. God bless.